Mga kababayan, mabuhay! Ako si Lan ng #WokwithLan at welcome sa isa pang episode ng #WokwithLan. Ay nako, kung saan tayo nagluluto ng katotohanan. Panay katotohanan lang po tayo dito ha, sa gitna ng apoy ng kasinungalingan. Ngayon mga kawok, tayo magsaliksik sa isang kwentong puno ng drama, betrayal at syempre ang walang katapusang circus ng Philippine politics. Ang headline ha, Bonget ha, nagpasaklolo sa media matapos niyang tawaging, ay nako, Ante Kler nilaglag ng Marcos family. Ang Marcos clan ay parang isang telenovela na hindi matapos-tapos mula sa diktadura hanggang sa drug accusations at ngayon family feud na mas mainit pa sa adobo. Pero bago tayo sumabak, shoutout muna tayo sa ating global audience, sa mga kababayan natin sa Pilipinas, United States, Norway, Switzerland, Australia, Denmark, Netherlands, United Kingdom, Sweden, Canada, Germany at muli sa Pilipinas. Salamat po ha sa inyong mga suporta. Kayo ang dahilan kung bakit tayo patuloy na lumalaban para sa katotohanan at para sa mga OFW at kabataan. Ito'y para sa inyo. Kayo ang pag-asa ng bayan. Huwag kayong magpapaloko sa mga kwentong barbero. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. At habang nanonood kayo, huwag kalimutang mag-shop sa YouTube Shopping via Shopee at Lazada. May mga affordable gadgets, ha, books on Philippine history at anti-corruption merch na perfect para sa inyong laban. Click na mga kawok at iba-iba pang mga merchandise, ha, gadgets, etc. No? Yan mga kawok. Balik tayo sa basics. Sino nga ba si Bonget? Siya'y walang iba kundi si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang pangulo natin na kilala rin sa nickname na Bongets mula pa noong DAP scandal days. Ha? Batay sa factual reports mula sa Rappler, Philstar at New York Times, ang family feud ay sumabog noong November 2025 nang akusahan ni Senador Imee Marcos ang kanyang kapatid na si Bonget at ang first family ng drug addiction, cocaine at cannabis pa raw, no? Di umano ha, ang nagsabi naman po niyan ay si Imee Marcos, no? Microdosing style. Ano nga ba yung microdosing? Paki-comment nga po dyan sa baba. Si Imee sa isang INC rally na may 600,000 ha, na attendees or more or less.
Nag-expose ha, duty and conscience raw ang dahilan. Satire na sabihin, parang siya si Snow White na nagbigay ng poison apple sa kanyang sariling pamilya. Okay, pero wait, ang twist, si Bonget sa kanyang emotional press con, sinabi, "The lady on TV is not my sister. I hope she feels better soon." Ibig sabihin, baliw daw si Imee, ha? Parang ano, oo nga, no, kung iyong susumahin, may pagkaganon, di ba? Ang irony, ang pamilyang Marcos na kilala sa ill-gotten wealth at martial law atrocities, ngayon nag-aaway-away tungkol sa drugs at sanity, ha? Ayon sa Al Jazeera at South China Morning Post, ha, ang accusations ni Imee ay walang solid proof pa, pero ang response ni Bonget ay implicit na pagtawag sa kanya ng baliw, no? At sino ang Ante Claire, ha? Siya si Attorney Claire Castro, ang palace spokesperson na tinatawag na Ante Claire sa social media. Parang auntie na laging may opinion pero sa feud na, ito'y siya'y tahimik o inaasahang mag-defend, no? Parang siya'y referee sa wrestling match ng Marcoses pero sa halip na bell, siya ay nagbibigay ng sound bites na mas nakaka-high pa sa alleged drugs, ha? Para sa mga OFW sa US at Canada, isipin nyo, habang kayo'y nagtatrabaho abroad para sa pamilya, ang pamilyang Marcos ay nag-aaway-away para sa power at sa kabataan sa Pilipinas at Australia. Huwag kayong maniwala sa fake news. Ito'y verified mula sa multiple sources. Okay, mga kawok, kung gusto nyong mas malalim na analysis, subscribe na at i-hit ang bell para sa mga notifications. Ngayon, pag-usapan natin ang nilaglag na part, no? Matapos ang accusations ni Imee, biglang sinisilip ang kanyang past corruption sa Ilocos Norte governorship, no? Ayon sa police files tonight, nilaglag ba siya ng Marcos family? Ang Marcos clan na parang isang mafia family sa Godfather. Kapag may nagtraidor, biglang you're not family anymore. Si Bonget bilang presidente ay may power na investigate si Imee at ang kanyang statement na "not my sister" ay parang disowning. No? Ito'y hindi lang family drama. Ito'y power struggle para sa Marcos legacy. Si Imee na matagal ng loyal, ngayon nagrebel dahil sa corruption scandals sa flood control projects, 50 billion pesos raw insertions ni Sandro Marcos ayon sa fugitive Zaldy Co's allegations, no? Unverified pero intriguing. Kaya parang si Bonget, ha, nagpapasaklolo sa media para ipagtanggol ang sarili. Pero ang tawag niyang ng baliw kay Imee ay backfired. Ngayon, ang buong family ay nilaglag sa public eye. Para sa mga taga-Norway at Switzerland na kilala sa transparency, ito'y lesson: kahit royal family, may skeleton sa closet.
Okay, shout out ha, sa mga kababayan sa Denmark at Netherlands. Salamat sa inyong views. Kayo ang nagpapalakas sa ating voice. Habang break, check out sa Shopee via YouTube Shopping. Ang mga history books tungkol sa Marcos era, discounted pa, no? At saka marami pa pong mga merchandise. Mga kawok, okay? Oh, konting satire na, Marcos family mula sa diktador na ama hanggang sa drug accused na anak. Di umano, parang dynasty na hindi matapos ang sequel. Si Ante Claire naman, bilang spokesperson ay parang comic relief. Siya inaasahang mag-explain pero sa Mindanao Gold Star Daily, sinasabi na Ante Claire, typo ba, ay magsasabi ng misunderstanding lang. Ang feud ay nakakalink sa bigger corruption, budget insertions, patronage at anti-corruption rally na naging platform ng family laundry. Okay, in-depth tayo ha, ayon sa BBC at Inquirer Timeline, ang Marcos siblings ay dating united para i-restore ang name, pero ngayon ha, power at legacy ang pinag-aawayan. Ito'y symptom ng dynastic politics sa Pilipinas, ang pamilya na naghahari pero kapag nag-aaway ang bayan ay nagdurusa sa high inflation at poverty. Si Bonget nagpapasaklolo sa media, no? Parang siya'y si Humpty Dumpty na nahulog sa throne at ang King's Horses, ang media ang susubukang ayusin. Para sa mga kabataan sa UK at Sweden, gamitin ninyo ang social media para sa truth, hindi para sa trolls. Okay, subscribe na po mga kaibigan. Join our membership para sa mga exclusive behind the scenes. Para sa mga OFW sa Germany at Australia, ang feud na ito ay nakakaapekto sa ekonomiya. Corruption sa flood projects ay nangangahulugan ng mas kaunting jobs at remittances. Okay, factual muna tayo mga kaibigan. Ang Marcos admin ay nasa gitna ng scandal na may calls for accountability. Ayon sa Stratbase data, ang public wants end to corruption, hindi resignation. Si Ante Claire bilang anti-anti ng palace ay parang yung tita na laging may chismis, pero sa totoong buhay, siya ay defender ng status quo. Sa mga taga-Canada at United States, kayo ang bridge sa global awareness. Ay, nako, mag-shopping po kayo sa Lazada. May mga anti-stress items sa Lazada via YouTube Shopping. Perfect para sa political fatigue. Okay? Mag-shopping po kayo dito sa ating channel, ha, sa ating mga videos. Pag-usapan ng truthfulness, verified dito mula sa mga credible sources katulad ng Rappler, New York Times, Philstar. Walang fake news dito mga kaibigan, mga kawok. Ang tawag na baliw ay hindi lang insult, ito ay gaslighting sa political discourse. Pero wala, hindi naman niya tinawag na baliw talaga direkta eh, no? Sinabi lang niya, nagwo-worry daw siya sa nangyayari, no? O kung okay pa ba siya. Something like that, di ba? Pero kung if you will dig down deeper, parang ganun na nga, di ba? Ang Marcos family ay parang isang old vinyl record. Paulit-ulit ang drama, pero tayo ang audience na dapat mag-change ng tune.
Okay, bukas tayo sa mga comment section ha. Anong thoughts nyo? Shoutout ulit sa lahat ng countries. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, at mag-shop sa Shopee, Lazada via the YouTube shopping here on our video, yung mga videos po natin para sa support. Ha? Suportahan nyo po ang ating channel. Mabuhay po ang Pilipinas.